Lahat, isang maganda at pinagpalang hapon at karangalan kong tumayo at makausap kayo sa hapong ito. Natutunan ko po lahat ng nalalaman ko kaugnay ng agrikultura mula sa aking ama na nanilbihan bilang Minister of Agriculture po noon noong panahon ni Marcos, kung inyong maaalala, at kalihim din po ni dating Pangulong Ramos noong 1996 hanggang 1998. Kabisado at tinuro at pinasa niya ang mga problema at solusyon din ng inyong sektor. Hayaan niyo pong banggitin ko ang ilan. Ang kinokonsumo po ng ating bansa na bigas kada taon ay humigit kumulang 16 million metric tons. Ang atin pong kayang i-produce dito sa Pilipinas, 14 million metric tons lamang. Ibig sabihin, kulang po tayo ng 2 milyon. 2 million metric tons na ini-import po natin mula sa iba't ibang bansa. Noong 1986, nung naalis sa pwesto ang tatay ko matapos ang EDSA 1, ang irrigated po nating mga lupain na tinatamnan ng palay ay 1.4 million hectares. 23 taon nang lumipas, ang irrigated po nating lupain nandun pa rin at hindi lumalayo sa 1.4 million hectares. Halos dumoble na po ang ating populasyon mula 1986, pero hindi naman po nadagdagan yung mga irrigated nating lupain. Ikumpara po natin sa ibang bansa. Noong 1986, ang Thailand at Vietnam hindi po umaabot ng 1 milyong hektarya ang irrigated nilang lupain. Ngayon po, alam niyo kung ilan na sila? Ang Thailand ay 9 million hectares. Ang Vietnam ay 11 million hectares. Kaya wag po tayo magtaka kung bakit sila ang number 1 at number 2 rice exporting country. At tayo mula rice exporting noong 80s, pinakamalaki na pong importing country tayo sa parteng ito ng mundo. Dahil hindi po ginastusan ang irigasyon. Hindi nire-repair yung nasisira at hindi dinadagdagan yung dapat sana may magandang source at dapat i-irrigate. Ang palaging rason, wala daw pera. Ang tanong ko po ay ito. Bumibili po tayo ng bigas mula sa Thailand at Vietnam sa halagang 40 pesos hanggang 43 pesos kada litro, kada kilo. Tapos binibili sa inyo ng gobyerno sa halagang magkano? 17 pesos kada kilo. Ang tanong ko po, magpapalugi na lang ang gobyerno, bakit sa dayuhang magsasaka pa? Bakit hindi sa Pilipinong magsasaka?
Bibili na lamang ng bigas. Bakit hindi gamitin yung pera para bilhin sa mas mataas na presyo sana mula sa Pilipinong magsasaka? Nakahanda palang bilhin ng sobra doble mula sa dayuhang magsasaka. Dagdag ko pa po dito. Ang pamahalaang nasyonal, gawa ng gawa ng kalye. Hindi ba sa inyong mga barangay at munisipyo, palaging may mga kalyeng ginagawa? Wala rin. Wala rin. Pero ang tanong ko rin po ay ito. Bakit yung mga mayamang may kotse, hindi naman nagbabayad tuwing may ginagawang kalye at pinapakinabangan nila? Bakit yung mahirap na magsasaka, tuwing may gagawing kanal ang gobyerno, magbabayad ang magsasaka sa kada litro ng tubig na dadaan doon? Kung tuwing dadaan yung kotse sa kalye, wala naman siyang bayad, di ba? Maliban na lang kung highway. Mayaman siya, may kotse nga siya eh. Pero bakit yung mahirap at pobreng magsasaka, tuwing may dadaan na isang litro ng tubig, bayad ho kayo parang nakametro? Yun po ang hindi ko maintindihan sa sistema natin ngayon dahil sana kung sino yung mayaman, yun ang nagbabayad, kung sino yung mahirap, yun ang hindi. Sana kung libre ang mayaman, libre din ang mahirap. Sana kung pwede sa mayaman, pwede rin dapat sa mahirap. At kung bawal sa mahirap, bawal din dapat sa mayaman. Dahil sa simpleng kasabihan sa wikang Ingles, those who have less in life should have more in law. Yung mas konti ang ari-arian sa buhay at mundong ito, dapat mas malaki at malawak ang karapatan sa batas. Yung mas mayaman at mas maraming ari-arian, dapat mas konti ang karapatan sa ilalim ng batas. Layunin po namin sa mga darating na panahon, sa darating na buwan at taon, ayusin at iwasto ang mga pagkakamali at pagkukulang na ito sa inyo sa mga nagdaang taon. Layunin po namin kapiling at kasama ang inyong mga lokal na pamahalaan, mga leader sa inyong lalawigan, distrito at munisipyo, na iwasto at ibigay ang nararapat para sa inyo sa di malayong hinaharap. Sa pagkakataong yan, marahil, tunay nating masasabi, nagmamalasakit ang gobyernong nasyonal ninyo para sa inyo at hindi yung gobyernong lokal lamang ang palaging takbuhan ninyo tuwing kayo po ay may problema. Sa muli po, karangalan ko makausap kayo at pakinggan ang ilang hinaing ninyo at karangalan ko pong makapiling kayo sa hapong ito sa forum at sa pagtitipon ng irrigators sa District 1, 2, and 3 ng lalawigan ng Pangasinan. Isa pong maganda at pinagpalang hapon muli sa inyong lahat. Maraming salamat.